Magandang araw mga kaibigan. Gusto kong magbigay ng reaksyon dito sa pinaka-latest na Think About It vlog ni Mr. Ted FAILON, na kung saan napakaganda yung presentation niya. KUMUNOY ng PANGAKO ang title niya. Tungkol po ito sa pangako ng gobyerno na bababa ang presyo ng bigas. Nang dahil daw sa Executive Order number 62 ng Pangulong Marcos Jr. na nagpinirma noong June, eh, ang dami ng pangako na bababa ang presyo ng bigas. Hanggang ngayon, hindi pa rin bumababa. Kaya, malulunod tayo sa kumunoy ng pangako. Okay, so iparinig ko lang yung kanyang programa. Hindi ko pwedeng ma-upload dahil makopyright tayo. Then magbigay ako ng reaksyon kung hanggang kailan ba talaga bababa ang presyo ng bigas sa ating bansa.
Sa pangakong ito ng naturang executive order, umaasa na naman tayo, ang ating mga mamamayan, na bababa nga ang presyo ng bigas. At dahil hindi ito nangyayari, tignan niyo ang litanya ng pangako ni Secretary Francisco Tiu Laurel at ng Department of Agriculture kung kailan mararamdaman ng mga Pilipino ang pagbaba sa presyo ng bigas. Noong Mayo 3, sinabi nilang sa Hunyo ay magsisimula ng bumaba ang presyo ng bigas. Hindi ito nangyari. Noong July 19, sinabi na naman po ng DA na bababa ang presyo ng bigas sa buwan ng Agosto. Hindi ito nangyari. Noong pong August 15, sinabi na naman ni Secretary Tiu Laurel na mararamdaman ang epekto ng Executive Order No. 62 sa buwan ng Oktubre. At dahil mukhang hindi ito mangyayari, may bago na naman siyang pangako nito lamang September 18. Malamang daw na magkakaroon ng malakihang pagbaba sa presyo ng bigas sa Enero 2025.
At para ho naman madampian ng katwiran kung bakit talagang hindi natin maramdaman ang sinasabi pong magandang epekto ng executive order na ito, sinisisi naman ngayon ng DA ang umano'y tone-toneladang imported rice na nakatenga lamang daw sa mga pantalan bilang dahilan kung bakit hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas. Umalma rito ang Philippine Ports Authority. Ika ng PPA, sinasadya ng mga rice importers na hindi kunin sa pantalan ang kanilang mga container habang naghihintay daw sa lalo pang pagtaas sa presyo ng bigas, bagay na kinontra ho naman ng Bureau of Customs. Kinaayos pa raw ng mga importer ang kakulangan at mga kaukulang pong mga dokumento para mailabas ang kanilang mga container sa pantalan. Sila-sila mismo ay hindi nagkakasundo. Sa gitna po ng mga paulit-ulit na mga pangako ng mga taga Department of Agriculture at pangangatwiran ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan at ng mga opisyal ng gobyerno, ito ang katotohanan. Sa halip na bumaba ang presyo ng bigas, ito'y nananatiling mataas. Malimit nating mapanood ang ilang opisyal ng pamahalaan na bumibisita sa palengke para kumustahin ang presyo ng bigas. Subalit ito'y palengke lamang sa Metro Manila.
Okay, so kumusta ang presyo ng bigas sa inyong lugar? Kasi iba-ibang region, iba-ibang presyo. Ang pinakamataas na presyo, according sa data ng Philippine Statistics Authority, kasama ito sa present ni Ted Failon, Western Visayas, yung well-milled rice, yung pwede na pang-consumption ng tao, 59 pesos per kilo sa Western Visayas. Ang may pinakamura is sa may Cagayan Valley, I think nasa 49 pesos. Okay. Merong mas murang bigas, kaya lang yung halos durug-durug na. Mga 45 pesos. Kaya lang ayaw natin kainin yun. So, Ang katotohanan, hindi pa talaga bumababa ang presyo ng bigas. So, yung litanya ng pangako, unang pangako is June. Hindi natupad. Tapos, next na pangako, August this year, bababa. Wala pa rin. Next na pangako, October. Oh, malapit ng October, wala pa rin. Tapos, binago na naman. Another pangako sa January 2025 na lang. Kaya, ang title ni Ted Failon sa kanyang program is Kumunoy ng Pangako. So, ano sa tingin nyo? Mabisa ba itong Executive Order 62 na ito na binabaan ang tarifa ng imported rice at bababa daw ng 7 pesos per kilo ang presyo ng bigas sa bansa? Maniniwala ba kayo doon? <laughs> Aasahan nyo ba na by January 2025, eh, bababa ng 7 pesos per kilo ang bigas? Bili natin. Sana nga. Sana. Eh, ang laking tulong yan. Dami mo nang mabibili yung 7 pesos na matitipid mo sa isang kilong bigas. Kaya lang, napakaganda ang paliwanag ni Ted Failon na hindi assurance yung ibinaba mo ang taripa ng imported rice, nabababa na rin ang presyo ng bigas. Bakit? Eh, paiba-iba ang presyo ng global world market. Yung bibili ka sa labas, paiba-iba. Paiba-iba ang exchange rate ng US dollar peso. Paiba-iba ang panahon. Eh, kung mabagyo, matagal ang biyahe, mas malaki ang shipping cost. Ano pa? Yun, yung presentation ni Ted Failon, maganda. Ang rice needs natin is halos 86%, sabi niya, locally produced rice. Dito nanggagaling ang 86%. 14% lang ang imported. Eh, mahal ang bigas sa atin dahil mahal ang inputs. So, yung 14% na imported rice, hindi niya ma-influensya o maapektuhan ang presyo ng locally produced rice kasi mahal na ang gastos ng mga farmers. Kaya hindi talaga assurance na ano. Umaasa na lang ba tayo na yung mga rice traders Na mababait sila at dahil mababa ang buwis nila, ibaba na rin nila yung presyo ng bigas. Maasahan ba natin yon? O yung nature ng tao na gusto talaga malaking ganansya, malaking ganansya. So, yun po ang kawawa dito, ang lugi ang mga farmers. Kasi yung rice traders, mas gusto niya na mag-import na lang ng, example, mura ang world market, eh doon na lang ako mag-import. Kasi mababa lang yung buwis ko. Kailangan yung benta ko, eh, depende na. Hindi assurance na ibaba ko. So, ang kawawa, itong mga farmers, kasi yung mga rice traders, mababa na ang, ano, ito na, nangyayari ngayon. Mababa na ang bilihan ng palay from the farmers, napakababa na ngayon. Kasi nga ito, bumaba na ang imported rice. According to Mr. Raul Montemayor ng Free Farmers Federation, halos 530,000 metric tons na ang imported rice. Bumaha na. So hanggang ngayon, ang dami ng imported rice, mahal pa rin ang presyo ng bigas. Kaya, I don't know kung maaasahan pa ba natin yung pangako ng DA na by January 2025, eh, bababa na ng 7 pesos ang per kilo ng bigas. KUMUNOY ng pangako, umaasa pa ba kayo dyan? Yan ang tanong ni Mr. Ted Failon.